Dad, huwag na kayong magtalo. Nakikita kayo ng mga bisita. Doon na lang tayo sa labas para makapag-usap kayo ng mahinahon.
Sige na, Jun. Umalis ka na dito. Umalis ka na! Umalis ka na, baka meron pa akong magawa sa'yo. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Guard!
Bert!
Sandali.
Bert, alam ko malaki kasalanan ko sa'yo, Bert. Pero gusto ko namang marinig mo yung sahig ko, Bert. Wala naman ako talagang planong takasan yung atraso ko sa'yo. Plano ko talaga nung humingi ng tawad sa'yo noon pa. Pero nagkaroon ako ng amnesia. Sa isang aksidente, kaya matagal ako nawala yun ang rason.
Oo, oh, tingin mo na. Tingin mo. Maniniwala pa ako sa'yo. Nadala na ako sa kasinungalingan mo. Hindi mo na ako mauuto! Guard! Labas nyo nga ito rito!
Sandali lang.
Guard! Kung kinakailangan, kaladkarin ninyo!
Sandali lang.
Sandali.
Wala kami ginagawang
Labas nyo na!
Huwag, huwag niyong gawin yan!
masama!
Tama na siya!
Ano ba?
Huwag niyong gawin yan! Huwag niyong gawin yan!
Oh, bakit hindi ka makasagot? May hindi ka ba sinasabi sa amin ng daddy mo?
Alam mo, hindi ko kailangan magpaliwanag sa'yo.
Oh, teka lang. Bakit parang guilty ka? Anong sinisikreto mo, Juna? Ano, ayaw mong sabihin? Sige, pupuntahan ko na lang yung daddy mo at sasabihin ko may tinatago ka para siya na lang mapaamin sa'yo.
Betsy, tama na. Huwag ka nang makialam!
Bert, alang-alang sa pinagsamahan natin, Bert. Bigyan mo naman ako ng isa pang pagkakataon. Teka lang naman! Bert, patawarin mo na ako, Bert.
Mukhang hawakan. Mukhang hawakan, sabi! Mukhang hawakan!
Diyos ko, Robert! Tama na!
Parang awa mo na, Bert.
Tama na! Sandali.
Patawarin mo na ako, Bert.
Dad, huwag mo siyang saktan. Maawa ka sa kanya.
Maawa? Maawa sa kanya? Bakit? Siya ba naawa sa akin? Naawa ba siya sa amin ni Minda? Dahil sa'yo, napilitan kami ni Minda na magkandakuba sa abroad para lang makabangon ulit. Tinis namin na hindi makasama si Gina habang lumalaki siya. Nagkawatak-watak kami dahil sa'yo. Ilang taon kami dapat nagsasama pero hindi. Ikaw ang dahilan kung bakit nasira ang pamilya namin. Alam mo, kulang pa yung sapak na binigay ko sa'yo dahil sa ginawa mo sa pamilya namin.
Sorry, Bert. Sorry talaga, Bert. Sorry.
Mukhang pipigilan ko.
Tama na!
Dad!
Tama na!
Sinabi tama na!
Please stop!
Mukhang pipigilan sabi.
Tama na! Tama na!
Umalis ka na rito. Umalis ka na.
Dad, sorry. Magalit ka na sa akin. Pero hindi ko hayang patuloy mo saktan tatay ko!
Ano? Pakiulit nga sinabi mo? Sabi mo? Tatay mo? Itong gagong to? Yung hayop na yan, tatay mo?